What's up, what's up? Welcome to my vlog. Panibagong review, panibagong content. This time, tayo ay maglalaro. Shooting-shooting tayo. Basketball. Habang medyo summer, spring weather dito sa Norway. Let's go! So yeah, papunta na tayo sa basketball court. Dahil namimiss natin yung mga kanto-kantong laro. Malakas yung hangin. Sana'y narinig niyo pa rin ako. Ayun na yung court. Dito kasi may school dito. Ayun yung school. Parang ano to, middle school or junior high or high school, <laughs> I think. I can't remember. <laughs> Basta yun. Ayan yung school. Ayan yung court. Bakal yung ano, net. Ayan yung isa pang court. So dalawa yung court dito. Tapos doon pwede ka maglaro ng ping pong. Yan, ping pong. Inumin dito at yung bola. So yeah, that's it. I'll do a montage real quick. Yeah. So yeah, nandito na tayo sa court. Let's play some ball habang naka chinelas. Diba ganyan naman sa Pilipinas? Chinelas lang ang outfit natin pag naglalaro kasi mas magaling tayo pag naka-chinelas. Mas lumalabas ang ating laro. Yan o, mag-shooting tayo dyan. Let's go do this! Yeah!
So, shooting-shooting tayo sa court na yan. Court na yan. Nagka-buhol-buhol na yung net. Ayan o. So pagka sumushoot yung bola, na-stack up. <laughs> So lipat tayo sa kabilang court. Lipat tayo sa kabilang court dito. Sayang lang, wala masyado mahilig mag-basketball dito ng Norwegian. Mas popular kasi dito yung sport na football or kung tawagin sa atin soccer. Mas sanay sila doon sa ganun sport. And meron pa pala isa, ice hockey. Yan yung mga favorite na sport dito sa Norway. Tsaka handball. Parang ano yan, soccer, pero kamay ang gamit. May goalie, may goal. Basketball, not much. Pero nagiging popular na sa buong Europe. Kita nyo naman yung MVP ngayon ng NBA, si Nikola Jokic, which is Serbian. So, sana magtuloy-tuloy maging popular yung basketball sa buong Europe. Shooting ba tayo? Let's go!
So, yep. Yan, nakapag-shooting-shooting na tayo. Exercise, exercise lang naman. Pa-summer na rin. Take mo na yung opportunity makalabas ng bahay, makapag-enjoy ng naka-t-shirt ka lang, minsan naka-tsinelas lang. Kasi ang haba ng winter or taglamig dito sa Norway or sa Europa. Pero most likely, mas sa Norway, sa Sweden, sa Finland yan. Kasi yung mga malapit sa North Pole eh, na bansa. Kaya yung lamig, taglamig napakatagal. Pag gumanda naman ng weather, talagang maganda. Wala nga lang makalaro. Usually kasi mga tao dito, mga busy sa work, sa school, or sa mga bagay-bagay. Yung oras kasi dito is gold. Time is really gold here. Kung saan, per hour kasi ang bayad dito. Kaya yung mga tao, they need to hustle. They need to work. Hindi katulad sa Pilipinas, maraming tambay, marami kang maiyaya. Basketball, pustahan, yung iba. Shooting, shooting, 20-20. Dito, mahirap magyaya ng ganun. Walang mayaya. Kailangan i-set muna para maging free yung mga tao. So, yun. Ito pa yung ping pong. Tadaan! Yeah. Ping pong lang. Ping pong yarn. Wala nga lang akong kalaro. So, dalawa yan, ping pong table. Ayan, school yan. Ayan, kantina school. So, school dito, libre lang yan. Hindi mo kailangan ng private school. Yeah. Ping pong. Kita nyo, mga kabroom, mga kagamitan dito, nandyan lang. Hindi mawawala yan, walang kumukuha niyan. Honest yung mga <laughs> tao dito. Yan nandito. Sana, sana all. Pag break time or lunch break ng mga estudyante, dito sila outdoor. Pag maganda weather. Pero minsan kahit nag-i-snow, kahit umuulan, lumalabas pa rin sila. Pinopromote yun eh, yung sa labas ka pag lunch break. Bawal palang lumabas. Ay, pwede na palang lumabas. <laughs> Kim Chiu. This is my playground. Etong maaraw na to, hindi kala niyo mainit. Hindi mainit to ah. Nasa 18 to 19 degrees para ka nasa Baguio or mas malamig pa sa Baguio. Pero dahil may araw, kahit papano, naiibsan yung lamig. And pag tumakbo-takbo ka, nag-jogging ka, nawawala yung lamig. Gusto mo lang naman pagpawisan. Kaya lang hirap pagpawisan pag ganito kalamig. That's probably it for now. Thank you for watching lagi. Salamat sa pagsuporta mga kabayan, mga kabroom. Huwag kakalimutang magdasal. Keep traveling, keep eating. Let's go. Pa!